Dito mo nga masusubukan ang Overload Pares na hinahanap mo na for only one hundred fifty-five pesos ay may unlimited sabaw ka na na may kasama na yung balat, isaw, laman, tumbong at pag naswertehan mo nga ay may chicharong bulaklak pa yan. Meron nga rin sila ditong ino-offer na napakasarap na adobong kabayo.
Sir, kayo po ba yung may-ari ng Pares ni Gob?
Ah, yes, boss. Ako nga pala si Erwin. Ah, tinatawag ako ditong Gob, kaya Pares ni Gob.
Yun, kaya pala. Sir, ano ba yung mga ino-offer natin dito sa Pares ni Gob?
Ah, ang best seller ko dito is yung mga tumbong, isaw. Ngayon meron na akong mata, utak, tapos mga silog, chicken, tapa, tapos adobong kabayo.
Magkano naman yun, sir?
Ah, yung tumbong seventy, yung kabayo eighty, with rice na yun lahat.
Ah, only rice ba yun, sir?
Ah, hindi ako only rice dito. Tapos meron din akong mga overload, add-ons.
Ah,
Ah, open ako daily, ah, three P M hanggang twelve midnight.
twelve.
Close ako ng Sunday.
Saan po? Saan po kayo, sir, matatagpuan dito sa Pasay?
Ah, matatagpuan ang Pares ni Gob sa twenty-four fifty-five Tolentino Street, Pasay City.
Kung akala nyo yun lang, wait, there's more dahil meron pa sila ditong ino-offer na kakaibang pagkain gaya nga nitong dilis salad na may halong salted egg. Meron din pala sila ditong homemade skinless longganisa na pwede nyong i-resell.
So what's up mga chong? Nandito tayo ngayon sa Pasay para subukan yung Pares ni Gob. Tignan nyo naman mga chong. Siyempre, yung pinagmamalaki nila dito na overload. Tingnan natin. Tingnan mo naman laman yan, pre, oh. Oh, may tumbong, may laman. Tapos halo-halo na. one hundred fifty-five pesos lang mga chong. Subukan natin. Siyempre, meron din sila dito kung mag kung nagki-crave ka naman sa adobong kabayo, yan oh. Meron din sila dyan mga chong. Tapos meron din sila ditong homemade skinless. Open yan sa mga reseller ha. Kung gusto nyo, P M nyo lang yung page nila. Meron sila ditong kakaiba to mga chong. Dilis salad. Ngayon tayo makakatikim yan. Tara, try na natin yan. Lagyan natin ng, yan oh, chili oil. Yan oh. Buwan natin. Ay, lagyan din natin ng ano, masarap na garlic. Yan. Para pares na pares talaga. At, tikman natin. Yung sabaw. Tikman muna natin yung sabaw. Hmm. Masarap ng sabaw niya, malasa. Medyo ano siya, creamy siya. Sarap sabaw pa lang, pan-champion na. Ihanda na mga gamot. Try natin. Champion. Sabi nga ng pareng Omar, mabisa. Mabisang pantanggal gutom mga chong. Tapos syempre, masarap yan kapag uh, sabayan natin ng ano. Lagyan natin yan sa kanin. Ayan o. Hmm, lagyan natin sa kanin yan. Ayan ang legit na pares. Pares overload. Ayan o. Kompleto yan ha.
Mm. Ang sarap. Champion talaga mga chong. Kung mahilig ka sa kabayo or naghahanap ka ng uh, kabayo, ito. Try nyo dito yung ano. Try nyo yung adobong kabayo. Lagyan natin yan ng kalamansi. Yan. Hmm? Ang sarap ng kabayo nila. Malasa tsaka malambot. Tapos may konting anghang siya. Sakto. Lalo na kapag nagka-crave ka dito, oh. Sa mga buntis dyan, baka gusto nyo to. <laughs> Ito naman yung homemade longganisa nila. So, try na natin yan. Ayan o. Sila daw mismo gumagawa niyan. Kaya nga homemade, di ba? Hmm. Sarap. Champion nga pare. Ganito ang ano, skinless longganisa. Lalo na pag sinamahan mo ng masarap na kanin. Hmm. Ang sarap. Try nyo to mga chong. Subukan naman natin tong dilis salad. Yan o. Woo! Try natin. Mukhang masarap talaga to. Ano siya? Um, yung dilis, tapos sibuyas, tapos may itlog na maalat eh, no? Ayun, sabi nga na yung itlog na maalat eh. Ang sarap pala ng combination nun, mga chong.
Parang boodle fight, no?
Ayun, napakasarap. Kung gusto nyo ito masubukan, pumunta lang kayo dito sa may Pares ni Gob. Open sila dito daily, so kita-kits.